Ano, isi-share ha.
Wala, nakalimutan ko na pero palabas na.
Ok okey lang yung yung mga naging ex mo is wala kayong anak.
Danger?
Pero kapag yung ex mo, nag-anak kayo, naaalala mo pa rin.
Ano ka ba ka?
<laughs> Kaya kahit ang anak, eh, chinat-chat mo pa.
Ah.
<laughs> Sabihin ba naman ako ng anak ko, eh, delusion daw ako, hindi naman. Talagang gusto ko lang ma makausap talaga ang ama nila para kahit papaano is magbigay naman ng kahit konti sa mga bata. Tsaka siyempre legal naman, eh, may habol yung mga bata sa kanya. O hindi siya hindi sila anak sa labas, hindi sa la sa labas, hindi sa labas, sa loob. <laughs> Anak sila sa loob. O, 'di ba? Tapos sa itsapwera na, ay yung yung
May matulog kan?
Hindi, hindi asli.
pina-priority niya yung huli. Kaya kung makita ko lang, naku, masasampal ko talaga. Kaya okey lang sana yung walang yung ex na wala hindi hin walang anak. Yung ex na may anak kayo, mahirap yun.
Kung si Alves.
Kasi nga may habol pa yun sa mamanahin 'no, kasi nga legit sila. Gano'n yun. 'Pag may legit ang mga anak niyo, legit ka legit kumbaga, legit yan ay alam yung legit, kasal kayo, 'di ba? O, tapos may anak kayo, may habol. Kaya turuan niyo yung mga anak niyo na humabol kung may imamana.
Iwa pa rin ako siya.
<laughs> O, 'di ba? May mararating, may mana.
Mga
Kasi yung anak ko, mga anak ko, sure may habol.
Hindi mo nakita ka na. Nalimot ka na eh.
Kasi
Mm.
lolo yung, ah, yung lolo nila is doktor yun dun sa ibang bansa.
Ano ba ka na? Hindi man
Entro pa ang tawa na.
Tapos malaki naman yung may mga ari-arian. Kaya lang, ah, ma-pride pa kasi mga
Mga pangalan na.
Aba lang.
bata.
Ito ah.
Ma-pride pa kasi medyo bata-bata pa.
Ah.
O, di ba? So, kayo, kung yung mga anak niyo is legit, ah, turo kahit nga hindi legit eh.
Atong shirt na. Atong pinabalatod pa. Sa ikot.
Pag ano, turuan niyo maghabol. Humabol ng mga ano, ng mana. Kung may imamana. Kasi mahirap yun.
Alam mo ulo.
Siyempre, hindi naman nagkasalan ng mga bata yun na pinanganak sila sa mundo.
Ito ah.
Dapat, yun yun. Kaya, kung magkaanak kayo na ano, turuan niyo maghabol ng mana. Pero totoo talaga, ang below eighteen, sabi nga ng pulis sa abogado nung nagpatawag sa amin noon, nung Wednesday, talaga yung mga anak na below eighteen may habol pa talaga.
Ano
Lalo kung may diferensya ang anak na ano, may pagka-mongoloid, may mga diferensya sa pag-iisip ng mga bata, is pananagutan pa rin ng parents yon habang buhay.
Hindi ko nga basta ko din
Lalo na kung may mga diferensya yung mga bata, yung mga anak mo. Lalo na kung lahat may diferensya ay kaya habang buhay mong pananagutan yun sila. Obligasyon yun. Hindi mo pababayaan. Iba kasi ang ibang lahi pagdating sa pag eighteen years old na, eh, wala na silang pakialam. Kaya ganun. Kaya hirap ng ganun. Yung wala nang pakialam sa ibang bansa is wala nang pakialam ang mga magulang sa bata kapag ka sila ay tumungtong sa eighteen years old. Eh, sa, dito sa atin, hindi naman natin Hindi naman natin maatim yun na ganun. Yung kahit na matanda na ay talagang inaalalayan pa natin. Ay, hindi ko pa naranasan. Nakikita ko lang sa magulang ko. Kahit na matanda na ako, inaalalayan pa rin ako ng nanay ko.
Yun na ang baboy. Matang baboy.
Kasi tingnan, yung dalawa kong anak na malalaki na, nasa kanya.
Batot na ano. Lalaki. Atong kuy, baboy damo.
Kaya ayun. Kasi hindi ko naman kaya kasi may mga pat, may, may dito, may, may mga anak dito na ano, second family na ako, di ba? Kaya mahirap. Mahirap yun.
Napanood ko na full video.
Eh, ayaw na rin naman nila kasi malalaki na sila at saka nagtrabaho na rin. O, di ba? Kaya lang, minsan talaga naisip ko, yung mga anak mo, may, lahab, may habol.
Ano, tanaw ko na gani ina.
Kumbaga, para sa akin talagang may habol.
Ayun na.
Yung sa mana. Ang aking inaano, iniisip talaga.
Atong, mga ano yan, mga once upon a time.
Yung mana! Yung mana ng mga anak ko, yung gusto kong ihabulin nila.
Ayaw ko na once upon a time.
Hindi kasi nila naisip yun.
Mangyan kami.
Siyempre, unfair yun eh. Yung priority yung huli.
Tanaw ko na gani. Naging aswang man yung kami.
Samantalang sila ang una. Diba? Kaya din ganun, hindi pwede ganun. Kaya kung kayo, alam niyo kayo ang una, edi ihabol niyo yun kasi nga, priority niyo dapat yung mga nauna. Una talaga. Diba? Priority mo yung una. Kasi nga, una yun eh.
Ano naman dyan?
Diba?
Mag-vlog kayo.
Yun lang.
Ang balay.
Ano ko, talaga yun lang talaga aking point, point of view ko eh. Dapat, priority mo ang mga anak mo. O, di ba? Kasi sa huli, pag tumanda ka, ugod-ugod ka na, saan ka pupulutin? Tatakwil ka kung may gawa kang kinalukal kalokohan nung bata pa at nung ano, di ba? Yun. Kaya pag ano is, huwag mong pabayaan ang anak mo. Yun lang.
Mas malalaki ito lang.
Siya. Next vlog naman.
Ay.
Wala na magawang naisip ng content eh. Talaga.